seventy Christians have been found beheaded. Yes, beheaded in a church in the Democratic Republic of Congo. Why is no one reporting this? Why does no one seem to care?
Isang madilim na gabi, sa isang liblib na nayon, sa Democratic Republic of Congo. Isang hindi kapani-paniwalang trahedya ang naganap. Pitumpung Kristiyano ang natagpuang pinugutan sa loob ng isang simbahan. Sino ang may kagagawan? Ano ang dahilan sa karumal-dumal na pagpatay na ito? Alamin natin ang buong kwento. Ang pangyayaring ito ay naganap sa nayon ng Meba, sa teritoryo ng Lubero, North Kivu Province. Ang rehiyong ito ay matagal nang apektado ng kaguluhan dahil sa mga armadong grupo. Ngunit walang nakapaghanda sa bangungot na bumalot sa isang lokal na simbahan noong ikalabinlima ng Pebrero taong dalawang libo't dalawampu't lima. Ayon sa mga ulat, isang armadong grupo ang pumasok sa nayon at dinakip ang mga residente, mga babae, bata, at matatanda. Sila ay dinala sa isang simbahan, tiniringan, at itinali. Isang nakakakilabot na eksena ang tumambad ng matagpuan ang kanilang mga katawan, lahat sila pinugutan gamit ang matatalas na kutsilyo at machete. Bagamat walang grupong umamin sa massacre, pinaghihinalaan ang Allied Democratic Forces, o A D F. Ang A D F ay isang armadong militanteng grupo na may kaugnayan sa ISIS. Kilala sila sa brutal na pag-atake sa mga sibilyan, lalo na sa mga Kristiyano. Ngunit higit pa sa relihiyon, ang kaguluhan sa Democratic Republic of Congo ay may mas malalim na ugat. Ang bansa ay mayaman sa mineral tulad ng cobalt, coltan, at ginto, mga likas na yaman na pinag-aagawan ng iba't ibang armadong grupo. Sa likod ng karahasang ito, may mga interes na maaaring hindi natin nakikita. Habang tayo ay nagdadalamhati para sa mga biktima, mahalagang hindi natin kalimutan ang kanilang kwento. Kailangan nilang marinig ang ating mga panalangin at suporta. Maaari tayong tumulong sa pamamagitan ng pagbabahagi ng impormasyong ito, at pagsuporta sa mga humanitarian efforts na tumutulong sa Congo. Ano ang masasabi mo tungkol sa trahedyang ito? E-comment mo sa ibaba at huwag kalimutang e-like at e-share ang video na ito upang mas marami pang makapanood sa kwento ng ating mga kapatid sa pananampalataya.